Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, balik kanina ang ginawa ni Foreman dito. So yung labas natin, this side, uh, pinaltadahan po yung ating ano rito. Ayan, yung walling natin. Then uh, kinasara ni Foreman dito yung ano. Ayan, kung makikita nyo, yung ating sewer line yun. So bali, yan ay may tumble. So katulad dun sa kabilang side natin, bali hagisan din siya ng halo. So dito naman sa baba mga master, uh, bali kanina, ayan, yung ating poste rito. So pinalaki. Eh, ginalagyan na siya ng ginalagyan ng mga master ng group siya. Ayan. So ito yung uh, poste. Paikot yan mga master. So lumapad yung uh, poste natin. So ore. Ayan. Then yung mga ginagawa rito mga master, so continuation pa rin tayo rito ng electrical wiring. So dito na tayo ngayon sa part ng uh, kitchen tsaka dining. So sinusuksukan ko na siya ng mga wire natin. Ayan, so dito yung, yung dining natin. So dito yung ating kitchen. Then sa C R, okay na. So may mga wire na, so splicing na lang natin. So nag-add po tayo rito mga master ng uh, tatlong box para po sa control ng ilaw natin dito sa kitchen at saka rin sa ating uh, dining. At saka at the same time yung control ng ating uh, C R, so dito rin sa labas po nakalagay. Then dun sa ating uh, shower heater dito, ayan. So dito yung shower heater natin, ah, bali control siya lang guys dito ng uh, switch. Ayan. Then dito yung control ng ating para sa ilaw sa ating canopy. Ayan, so di pa tapos natin nasuksukan kasi uh, in-install ko kanina rito yung mga utility box natin. Ayan. So pitigas muna natin. Pinasukan ko na po siya mga master ng mga wire. Ayan, so dito isa mga naka three way yung nakalagay dito. Okay, so three way po ng after nating ilaw sa labas sa dalawa. At saka yung ating uh, motion sensor dito sa ating kitchen. So dito yung control niya. Then dito naman mga master sa taas. So bali ito naman yung uh, pinapaltadahan. So yung pinagpatuloy kanina at saka yung sa kwarto natin. Ayan. Okay, so yun lang muna mga master. Bye, update ko lang kayo today.